Asher, talaga bang mapapaiyak na tayo sa presyo ng sibuyas? Magkano na ba ang bentahan ngayon dyan sa Divisoria?
Ella, medyo mapapangiti ka pa sa mas murang bentahan ng sibuyas dito sa Divisoria, Maynila bilang isa ito sa mga bagsakan ng mga produkto, kabilang na dyan yung mga pang-agrikultura. Para sa kada kilo ng lokal na pulang sibuyas dito sa Divisoria, aabot yan ng two hundred hanggang two hundred fifty pesos kada kilo. Depende sa laki at klase ng sibuyas. Habang ang mga puting sibuyas naman ay umaabot ng two hundred sixty pesos kada kilo. Mas makakamura pa kung sako na, sako ng red onions ay ang bibilhin dahil umaabot ito ng two thousand two hundred pesos kada sampung kilo. Ibig sabihin, two hundred twenty pesos kada kilo ang presyuhan niyan kapag wholesale. Ngunit mas mahal ang bentahan niyan kapag itininda na ng retail. Sa ibang palengke sa National Capital Region, umaabot pa ang local red onion ng two hundred seventy hanggang three hundred pesos kada kilo batay sa price monitoring ng Department of Agriculture. Sa mahal ng presyo, ilang kababayan natin ang patingi-tingi na lang kung bumili ng sibuyas. May iba naman, yung mga nabalatan ng sibuyas ang chi-, sinatyagang bilhin kung saan umaabot ang presyuhan niyan ng one hundred fifty hanggang two hundred, uh, pesos kada kilo. Ella, sa isang panayam naman kay Assistant Secretary Christine Evangelista, sinabi ng D A spokesperson na tinitingnan ng ahensya ang supply ng pulang sibuyas sa bansa dahil sa pagtaas nga ng presyo nito sa mga nagdaang araw. Ito ay para sa inaasahan namang anihan ng, uh, sibuyas sa Disyembre. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Ella.
Maraming salamat, Asher Cadapan Junior live na nag-uulat mula sa Divisoria, Manila.